Luis Manzano nawalan ng mga endorsements dahil sa pagpasok sa politika. Inamin ni Luis Manzano, isang kilalang T V host at aktor, na nawalan siya ng ilang endorsement matapos siyang magdesisyon na tumakbo bilang bise-gobernador ng Batangas. Sa latest episode ng Ogie Diaz Inspires, na ipinalabas noong ikatlo ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ikinwento ni Luis ang mga epekto ng kanyang desisyon sa kanyang mga endorsement at kung paano nito naapektuhan ang kanyang career bilang isang endorser. Ayon kay Luis, maraming mga kumpanya at brand na dati ay may kontrata sa kanya bilang endorser ang pinalitan na siya ng ibang mga personalidad. Actually, kung napansin nyo nga, ang dami na ring nagko-comment sa social media. Marami sa mga endorsements ko, iba na ang endorser nila, ang pahayag ni Luis. Ipinakita niya ang pagiging handa sa mga magiging epekto ng kanyang desisyon, na alam niyang magiging bahagi ng proseso ng kanyang political career. Dagdag pa niya.